Magandang araw po sa inyo lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Bali ngayon po ay magde-day hunting tayo ng gagamba. Bali doon tayo pupunta mga lods. Doon sa bundok na yon. At yun pala yung mga anak ko mga idol na una na. Yung dalawa kong anak. Ayan. So, nag-video na lang ako dito mga idol para makita nyo rin yung spot na paghahuntingan namin. Ayan, kita mo naman. Malawak na mga idol oh. Ayan oh. Oh. Ganda yan sa lugar na yan. Yun. Sana masuportahan nyo yung channel na to mga idol. Dahil marami pa tayong i-upload na mga ganitong video. Ayan. Nauna na yung mga anak ko. Si Bunso mga idol, wala kasi pumasok. Bali mamaya na lang ulit mga idol. Update ko na lang kayo mga idol pagka nandoon na kami sa spot. Oo. Ganda nga eh, oh. Ayan oh. Ito yung dalawa kong anak mga idol. Ay isa. Oh, ang ganda oh.
Ganda spot dito.
Oo.
Bundok na kami mga idol. May talon, may talon.
Bundok na kami.
Ayun oh, pakita mo po.
Punta tayo doon.
Talon, ayun po, talon.
Saan? Oo nga. Talon na maliit. Oo. Taas tayo. Sa taas kami.
Parang hirap na makita nito. Umaga. Nakakasilaw.
Magpa-part 2 ba tayo? Magpa-part 2 tayo no. Ganda kasi oh. Ganda ng spot.
Part pa yan.
Pag medyo mahaba-haba mga idol, ipapart 2 namin mga idol. Kasi kita mo naman ang ganda oh. Para makita nyo rin yung pag-ispatan namin.
Bakit?
Eh, may sapot ah. Matibay. Uy. May sapot din dito. Basta ano, matibay na sapot. Yun yun. Sure ball yun. Saka medyo malaki.
Parang nakakadumi. Alam mo sabi ka?
Oo. Nanay lang. Wala daw si Taiwan ito. <clears throat> Nandun daw sa ano. Sa iba, sa malaking bahay. Oo, sa gabi. Sa gabi talaga to.
Ba't gabi tayo dito? Sa part 2 na lang yan, gabi.
Ah, bale ano, mga idol. Update na lang namin kayo kung may makita kaming gagamba, no. Sana nga mayroon. Tubo pala yan, tubo. Ba't ang liit?
Ha?
Parang maliit.
Matabang siya.
Matabang.
Matabang. Hindi payat siya.
Payat pa yan. Sa mga ganito, sa mga hagunoy, may mga gagamba din yan eh.
Dito nag-uuli si tatay.
Sana makakita tayo ng mga sapot-sapot. So ayan mga idol, pagka wala kaming makuhang gagamba ngayon, ay siyempre, hindi naman tayo pwedeng umuwi ng luhaan ngayon. Kasi may dala tayong labong. Labong na lang ang kukunin natin kung walang gagamba. Kasi wala kami mahanap ng gagamba mga idol eh.
Ang sapot, andyan. Kaya yan. Ang sapot eh. Ang sapot oh.
So ayan na mga idol oh.
Labong.
Labong na lang.
Labong, idol oh.
Oh, di ba? Oh.
Malaki pa.
Oh. Labong na lang ang dadalhin. Walang gagamba eh. Wala tayong makitang gagamba. Di labong na lang.
Ulam na lang.
Ulam na lang.
Kain ka ba nito ya?
Yan ang paborito ni kuya mo, di ba? Lalo pag adobo.
Labo. Ano, kasi may chili na yan oh.
Wala tayong makitang ano. Mga sapot-sapot ba sa gagamba? Wala.
Meron. Dami nakikita ng sapot.
Oh.
Po. Ay.
Ba't din nyo hinahanap?
Sapot oh.
Basta malaking sapot. Tsaka matibay.
Ang daming ano dito. Ay no. Street yung sapot oh. Ito po, sapot oh.
Wala, ayan oh. Maliit yan. Wala, hindi yan gagamba.
Marami ka pa makikita dito.
Sa gabi. Mga idol, balikan namin to sa gabi. Maganda to sa gabi.
Abangan nyo mga idol ah. Babalikan namin to sa gabi. Kasi alam ko talaga sa gabi ito marami. Aray ko, kinagat ako ng hantik. Yung mga lods. Purpose namin dito, gagamba. Eh wala nakitang gagamba. Labong na lang. Oh, di ba? Sigurado pa yung pangulam. Ayos ah.
Malinis to mga idol, sapa na dito.
Linis yan. Oh.
Sigurado.
Ayun na. Sigurado na pangulam. Ano yan, nak? Ano, may sapot?
Ang dami ako.
Kaso hindi naman sapot ng gagamba. Sa gabi talaga yan.
Ang sarap maligo dito.
Saan? Sarap oh. Sarap ng tubig.
Oh, wait lang pa.
Bakit? Gagamba?
Tubi.
Ah, tutubi.
Ang bigat naman nito.
Ah, tutubing ano?
Ta.
<laughs>
Pag nadakmo ka, patay ka. Ang sarap ng tubig oh. Ang lamig.
Sarap maligo ah.
Basa yung ulo ko.
No?
Sarap maligo dito.
Oo, kita mo naman oh. Sarap maligo oh.
Naamot pa ako mukha.
So yun mga idol, no? Wala tayong nakuhang ano, gagamba. Bali, nanghingi lang kami ng labong. Para hindi ba maano, lugi yung akyat natin sa bundok. Kaya nanghingi lang kami ng labong. Hirap maghanap ng gagamba sa araw. Kasi kagabi pala doon sa spot, marami din pala naghahanap kagabi ng ano, gagamba. Kaya pala halos wala na kami nakikita. Saan ang daan? Ayan na sila, nauna na sila.
Bali, uwi na kami mga idol. So, ayun lang mga idol. Bali, hanggang dito na lang ang aming vlog. Maraming salamat po sa walang sawa niyo subaybay. God bless po sa inyo lahat. At pasensya na rin pala mga idol, wala tayong nakuhang gagamba. Kasi ang hirap talaga maghanap ng gagamba sa araw. Bali, ang kinuha lang namin labong. Ayan, di sigurado na may pangulam na. So, ayun lang mga idol.